Personal na inalam ng liderato ng Kamara ang presyuhan ng mga pangunahing bilihin sa ilang pamilihan, partikular na ang sibuyas at bigas na tumaas ang presyo. Pagtitiyak naman ni House Speaker Martin Romualdez, aaksyon din ang Kamara sa masakit na sa bulsa na problemang ito. Ang sentro ng balita niya mula kay Mela Lesmoras, live.
Angelique, sa mga puntong ito, dito muna sa Batasang Pambansa ay nagpapatuloy ang budget deliberations ng Kamara kung saan unang ang humarap ang mga opisyal ng PAGCOR. Pero bago yan, nag-inspeksyon nga sa ilang palengke si House Speaker Martin Romualdez kasama ang mga kinatawan ng ACT-CIS Party List para naman tutukan ang presyo at supply ng ilang agricultural products. Matagal nang tindera ng bigas sa Commonwealth Market sa Quezon City si Mylene. Kwento niya, kadalasan namang maganda ang kita rito pero sa ngayon, namomroblema siya.
Medyo tumutumal po kami kasi nagugulat din po yung mga tao sa presyo.
Yung per kilo po?
Per kilo po. 49 na po yung ano namin.
Yan yung pinakamataas?
Pinakamataas po. 55.
Ngayong araw, nagsagawa ng surprise inspection si House Speaker Martin Romualdez kasama sina ACT-CIS Party List Representatives Erwin Tulfo at Edvic Yap sa ilang palengke sa Quezon City para alamin ang kasalukuyang presyo at supply ng bigas, sibuyas at iba pang agricultural products. Sa ngalan ng kapakanan ng mga consumer, giit ng House Speaker, patuloy na tututukan at aaksyonan ng Kamara ang mga hamon sa pamilihan sa abot ng kanilang makakaya.
Nakita natin din na unti-unti umakyat na naman. Yan ang trend. Kaya nandito tayo, may mga ulat na tumataas na mga presyo. Kaya tinatanong natin dito sa mga nagtitinda ng bigas, sibuyas at bawang kung ano talaga ang dahilan kung bakit tumataas. So hindi natin papabayaan to kasi ayaw natin mangyari nung nakaraang taon nang pumalot sumipa yung presyo ng bilhin dito.
Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na rin ang Kamara sa DTI at iba pang stakeholders para hindi na tumaas pa lalo ang presyo ng bilihin, lalo na ng bigas.
Sa totoo lang po, nakita po natin world market talaga may effect. Pero kailangan i-secure din natin yan. At saka siyempre, binabantayan din natin at dapat din alagaan din natin yung mga magsasaka natin dito sa tamang presyo din, anong klaseng support na maibibigay natin sa kanila. At kung ubos na yung ating local production, dapat talaga may sinasabing reserve or reserve supply na galing sa Vietnam o sa Thailand.
Bukod naman sa pag-inspeksyon ni Speaker Romualdez sa Kamara, tuloy-tuloy ang budget deliberations para sa panukalang pambansang pondo sa susunod na taon. Unang sumalang ang Philippine Amusement and Gaming Corporation at humarap dito si PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tengco at iba pang opisyal ng ahensya.
Angelique, sa mga puntong ito ay tuloy-tuloy nga ang deliberasyon para sa PAGCOR at susundan naman yan ang pagharap ng mga opisyal ng PCSO para lang din alam ng ating mga kababayan yung dynamics ng budget deliberations dito sa Kamara. Inuna yung PAGCOR at PCSO dahil kaiba sa ibang ahensya ay sila naman yung isa kabilang sa mga pinagkukunan ng pondo para sa panukalang 2024 national budget. So more or less yung ipinresent nga nila ay kung paano pa magkakaroon ng income generating programs and projects ang pamahalaan bilang pampondo naman sa iba pang programa at proyekto ng pamahalaan. So kanina nga, no, pati mga iba't ibang issue sa PAGCOR ay natalakay din at mamaya naman aabangan din natin yung pagharap ng mga opisyal ng PCSO. Angelique?
Okay, Mela, tungkol muna sa PAGCOR. Isa kasi sa mainit na isyong kinaharap nila recently, ano, ay itong pagbabago ng logo. Naalala mo ba yan? Natalakay ba yan kanina?
Angelique, nako, tama nga yan. Kanina, nako, ilang mambabatas ang nagbusisi tungkol dyan sa PAGCOR. Pero Angelique, ito, no, ang paulit-ulit na sinabi ng PAGCOR ay iyan naman ay dumaan sa tamang proseso. At sa katunayan, no, yung iba kasi ang dami nila nga kumakalat na fake news at iba't ibang mga kritisismo ang kanilang natatanggap dahil dito. Pero ang iginigiit ng PAGCOR, ito ay for security and safety purposes din dahil yung iba ay nagagamit nga yung lumang logo ng PAGCOR para sa mga anomalya at talagang napapanahon at kailangan yung kanilang rebranding para nga sa mas maayos, mas malinis at talagang mas magandang operasyon ng ahensya. Angelique?
Okay, Mela, doon naman sa naging inspeksyon ni Speaker, paano ito makatutulong sa kasalukuyang investigasyon ng House Committee on Agriculture and Food ukol sa sibuyas?
Angelique, ang sinasabi nga ni Speaker Romualdez, ibibigay nila yung mga inputs na kanilang nakalap dito nga sa market inspection sa House Committee on Agriculture and Food. At anytime soon, magkakaroon na rin kasi anya ng rekomendasyon ang komite ukol nga sa magiging iba yung pagtugon dito nga sa problema ng mataas na supply ng hindi lang ng sibuyas pero kundi maging iba pang agricultural commodities. At sabi nga ni Speaker Romualdez, yung kanilang final na magiging committee report ay maaari rin nilang isumite sa Malacanang at iba pang mahalagang ahensya para nga mas matugunan itong problema sa mga bilihin sa agricultural products sa bansa. Angelique?
Alright, maraming salamat, Mela Lesmoras.